Nakipag-alyansa na ang Partido Federal ng Pilipinas sa Nacionalista Party. Pinatutuldukan naman ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na namumuno sa PFP ang pag-aaway ng mga partido. Yan ang ulat ni Kenneth Paciente.
Sa pang-apat na pagkakataon, panibagong alyansa ang nabuo ng Partido Federal ng Pilipinas na pinamumunuan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Sinaksihan ng punong ehekutibo ang alliance signing sa pagitan ng PFP at Nacionalista Party. Ayon sa Pangulo, magsisilbing daan ang alyansang ito para mas maisulong pa ang mithiing pagbabago ng pamahalaan. Ipinunto rin niya na patunay ito na bagaman may iba't ibang ideolohiya ang mga political party, posible pa rin anya na mabuo ang partnership sa mga ito para mapalakas ang puwersa kung saan taong bayan ang makikinabang.
We are continuing to answer the call for unity. And this is what I always explain to people. This is, of course, this is in preparation for the midterm elections. But nonetheless, it is something that we have been talking about during the presidential campaign. Ang ating sigaw ay ang pagkakaisa, unity. And that continuing call for unity remains. And that is why it is very gratifying to see that the significant, the big and influential and historical national parties of the Philippines have come to answer that call for unity.
Binigyang diin din ng punong ehekutibo na dapat tuldukan na ang pag-aaway-away ng mga partido. Nasasayang lang kasi anya ang oras at resources sa mga bangayan at ituon na lamang ang atensyon sa trabaho.
We came into office, and when we leave office, that we leave the Philippines a better country, and we leave the Filipinos in a better condition than we found them when we first came into office. That is the aspiration. That is the dream. And it can only be achieved through a unified effort by everyone. And there is nothing more that we can do but to continue to work for that dream.
Matatandaang minsan na ring tumakbo sa pagkasenador ang Pangulo sa ilalim ng NP at sinabi na wala namang nangyaring samaan ng loob nang magpasya siyang umalis sa partido.
Ako'y nangingilala naman ng utang na loob. Sinasabi ko, kung hindi sa NP, hindi ako naging presidente. Kaya talagang <laughs> malaki, malaki ang utang na loob ko sa tulong na ginawa ng NP. That makes it a very natural alliance.
Una nang nakipag-alyansa ang PFP sa Lakas Christian Muslim Democrats, Nationalist People's Coalition at National Unity Party.
Pero hindi lamang ang eleksyon ang ating tinitingnan sa 2025, kundi tinitingnan talaga ng ating mga ka-allied political parties na kailangan tayo magkaisa dahil sa pagkakaisa matitiyak natin na matutupad at maaabot natin ang minimithi pangarap ng ating mahal na Pangulo.
This coalition of major political parties is a strong message to our people That political affiliation is subordinate to our common vision, ang bayan, higit sa lahat.
Sa ngayon, wala pa raw senatorial slate ang PFP, pero target daw nilang matukoy ang kanilang lineup bago ang filing ng candidacy.
This photo op, the PFP governors and vice governors. Thank you.
Habang tatlo na ang manggagaling sa Nacionalista Party, kabilang na si Camille Villar, Senator Imee Marcos at Senadora Pia Cayetano.
Exit to your right. Thank you.
Kenneth Paciente, para sa Pambansang TV, sa Bagong Pilipinas.
And now let me call on the